Mm. Ano nga ba ito mga kababayan? Itong kay Robin Padilla. Mm. Yung kay Robin Padilla mga kababayan ay gumawa siya ng batas at gusto niyang isabatas ito ng gobyerno, ng Senado. Ang problema mga kababayan, tinabla ito. Ah. <clears throat> Ano nga bang ginawa ng ano, ah, ng Senado? Tinabla. Mm. Hindi inaprubahan. Naku, kawawang Robin. <clears throat> Ito ha. <clears throat> Ipapanood ko sa inyo mga kababayan bago natin reaksyonan.
Easy five-star hotel booking.
May ads lang. Ito po ay sa Bilyonaryo News.
Book your next trip anywhere in the world with the trip dot com app.
Ah, ah.
Juicy Angus beef.
Sa Bilyonaryo News po ito, mga kababayan.
Sarap.
Mm.
Try Highlands Gold today.
Hindi pa rin sinusukuan ni Senador Robin Padilla ang kagustuhang mapauwi si dating Pangulong Duterte mula sa The Hague.
Mm.
Matapos tanggihan ng Senado ang unang resolusyon para sa repatriation, balak ni Padilla na muli itong ihain sa twentieth Congress. Ang detalye sa agenda report ni Hannah T.
More than one hundred days mula nang maaresto si F P R R D, sinubukan ni Senator Robin Padilla na maghain ng Senate Resolution para pabalikin siya sa Pinas. Kaya lang, hindi ito tinanggap ng Senate Bills and Index Section dahil nakapag-adjourn na ang nineteenth Congress.
Ah, tinabla. Mm. Ma'am Rodora Melissa, ayan, Ken, sa merkado dinhi sa Liloan sa Cebu. Ikaw ang ilahang ginapalo, malingaw sila nimo. Ay, maayong gabi din sa Liloan Cebu ha. Alas otso karong gabi, maayong gabi sa inyong lahat diha. Og daghan kay salamat, no. <clears throat> Alam nyo, sa tinuod lang mga taga Cebu, ah, pilion nato yung mga politiko dinha nga isog para sa tao, hindi yung isog para sa pwesto. Ayan ang lagi nating isipin. Yung isog na para sa tao at para sa mamamayan. Huwag niyong iboto na isog-isog lang para sa kanilang posisyon. Yeah? O, Ma'am Jazz at sa mga taga dyan sa palengke sa Liloan, Cebu. Maayong gabi diha at kay Ma'am Rodora. No, continue. <clears throat> Tinabla, ah, tinabla ng Senado ang resolusyon na reprat- ah, repatriation ni Duterte na ginawa ni Robin. Tinabla. <laughs> Hindi inaprubahan.
Sa reso, nanawagan si Padilla na agarang pauwiin si Duterte mula sa I C C detention sa The Hague, Netherlands.
Mm. Mm.
Layunin ng reso na maituon ng gobyerno sa national unity at tumutok sa mas mahalagang issue gaya ng kagutuman.
Mm.
Binigyang diin pa ni Padilla
Ano daw? Dito sa laman ng resolusyon <clears throat> ay gusto ni Robin na magkaisa, no? Unity. Noon pa sinabi ni P B B M yan. Gusto ni P B B M ng reconciliation.
Ang tanong, apakabubo naman kasi ng mga D D S. Instead <clears throat> na sila ang lalapit kay B B M at sabihin nila magkaisa na lang, itigil na ang gulo, ceasefire. Wala. May kondisyones pa sila. <clears throat> Di ba? <clears throat> Di ba? Ngayon pa sila nakaisip ng ganyan. Tignan mo si Robin. Meron palang ganyan eh. Kasi ang sabi lang naman ni P B B M, bakit kailangan pa ng kondisyones? Kung gusto mong makipagkaisa, ayaw kasi ni P B B M na may kaaway. Eh di kung kinausap nyo si Marcos doon, hindi kayo magpapataas-taas ng pride ninyo, mga putang ina ninyo. Eh di sana nakauwi na yan. Isa lang naman yan eh. Kausapin ni Sara si Marcos. Kausapin ng pamilyang Duterte si P B B M. Hindi naman si P B B M galit sa kanila. Bakit? Kasi ne minsan, <clears throat> ah, ever since, ang mga Marcos, ang dami nang naninira niya noon pa. Ang dami nang sinabing masasakit na salita dyan. May narinig ba kayo na kinasuhan ng mga Marcos? Wala. Nga nga. Ang daming gumamit sa pangalan nila. May narinig ba kayong pinakasuhan nila? Wala. Ayaw ni Marcos ng kaaway. 'Di ba? Tapos ngayon magpapasa ka ng resolusyon na repre-, repartiri, ah, tawag diyan, patriation, na para mag-, makipagkaisa na lang ang gobyerno para makauwi si Digong. 'Di ba? Pwede naman eh. Kausapin nyo si P B B M. Pagdating doon, kausapin ninyo. Maglabasan kayo ng sama ng loob, magkamabutihan, magpakumbaba, di ba? Magpakatawaran kung ano man ang kasalanan both side. Tapos ang isap ang usapan. Di ba? Mm. Sabi nga ni P B B M, hindi ikakayaman ng tao yung awayan ng bawat politiko. Di ba? Ma'am Esther Evelyn Sanchez, hello po dyan sa Cebu, ma'am. Maayong gabi diya sa mga taga Cebu. Mm. Maayong gabi eh. Mm. Garcia po ako, ma'am, pero <laughs> iba po ito. <laughs> Di ba? Oh. Simple lang naman, bakit ayaw nyo makipagkaisa kay Marcos? Hindi naman si Marcos nagpumigil na bawal kayong pumunta sa... Ano, Ma'am Jazz, salamat po Ma'am Jazz sa iyong palipad ulit po. Oh. Walang sinabi si Marcos na bawal kayong umakyat sa Malacanang. Walang sinabi si Marcos na hindi kayo pwedeng pumasok sa Malacanang. Kayo lang ang ayaw kasi ang tataas ng pride ninyo. Akala ninyo, mga untouchable kayo. Yeah? Ma'am Jazz, maraming salamat ulit sa five hundred yen super sticker. Thank you, thank you so much. Di ba? Mm.
Hindi kasi kayo ano, di ba? <clears throat> Sir Kent, Pam uh, Barikutaro or Gwen Garcia? Kahit saan po sa kanila, sir. Mm, basta para sa tao, walang problema. Sabi ko nga dito, dito, sa usaping politika, ang katiwalian walang kulay. Kasi hindi naman po, pag sinabi mong kakampink, walang mali, may mali din. Pag sinabi mong loyalista, walang mali, may mali din. Ang tanging paraan yan para masugpo, kausapin. Kaya, uh, solusyonan. Hindi nyo ibagsak. Kasi kung nakita mong kasamahan mo yan, nakagawa ng mali, huwag mong ibagsak, tulungan mo. Kaya, huwag niyong gayahin yung mga D D S. Kapag nakita nila na palpak, katulad sa ginawa ni Panelo, palpak yung Duterte yot, ginamit lang pangalan yan. Oh, yan si Roque, alam ko, maraming kaso yan. Pag hindi siya umuwi, guilty. Pag umuwi siya, okay. Oh, ganon, laglagan. Kaya wag ganon, wag niyong gayahin yung ganon. Di ba? Ganon naman pala ang resolusyon na ipinasa ni Binoy. Ang problema lang, kahit magsirko balintong si Robin dyan, di ba? Kahit magtatambling-tambling si Robin dyan, kung hindi niya bitbitin, kaladkarin si Sara papuntang Malacanang, hindi makauwi si Mark, si, si Duterte sa Pilipinas. Yun lang. Ang taas kasi ng pride ninyo. Kayo na nga yung may mali, kayo pa yung mga untouchable. Ni minsan hindi nyo naririnig si P B B M na pinagmumura at pinagbantaan kayo. Bagkus kayo yung mga nagsasabi na weak leader, addict, bangag, Hercules test. Di ba? Mm. Ma'am Norma Doro, maraming salamat po ma'am sa iyong one thousand six hundred. Ayan. Yen super sticker. Continue natin.
Na bilang dating mayor, kongresista at pangulo, di
Mm. Ayan. Ma'am Jazz, maraming salamat po ulit.
dapat litisin ng dayuhang hukuman si Duterte.
Mm.
Nahaharap si F P R R D sa kasong Crimes Against Humanity dahil sa gera kontra droga sa kanyang termino.
Mm. Ah.
Sabi pa ni Padilla, may independent foreign policy naman daw ang Pinas at may karapatang humawak ng sariling mga investigasyon.
Ah.
twenty nineteen ang kumalas ang bansa sa I C C at twenty twenty-one nagsimulang i-authorize nila ang investigation sa war on drugs.
Mm. Ito lang nga, para sa akin, gusto ko lang i-correction ito. Yung naturang sinabi dito sa balita. twenty nineteen po, kinala, hindi po kumalas ha. Kasi ang pagkalas ng Pilipinas pagiging miyembro ng I C C, hindi po ito pinaalam sa taong bayan. Si Digong lang po at ang kanyang mga gabinete ang nagdesisyon na tanggalin ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C. Hindi po ito pinaalam sa publiko. Sila lang po ang nagdesisyon na tanggalin. At pangalawa, kung sabihin ni Robin na twenty nineteen kumalas, twenty twenty-two nag-investigate, ito po mga kababayan, twenty nineteen, yes. Pero yung kasong isinampa ni Trillanes, twenty seventeen. Oh, twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen tinanggal. So dalawang taong nakaprocess, ang sabi nga ng spokesperson ng I C C, once na i-final mo yan, once na i-prinasis na yan, infinity yan. Walang hinto ang process niyan. Kahit tinanggal mo ang Pilipinas or ang isang bansa pagiging miyembro ng I C C, tuloy-tuloy ang investigation. Ngayon, ang sabi dito, twenty twenty-two na daw iniimbestigahan. I-try mong imbestigahan sa twenty twenty-one at twenty twenty. Makakapasok pa ba ang I C C dito? Hindi. Bakit? Siyempre, tatanggihan ni Duterte yan. Si Duterte pa ang nasa power eh. Di ba? O ngayon, sa panahon ni P B B M twenty twenty-two, kaya nakapasok ang I C C, kasi batas yan eh. Sinunod lang ni P B B M kung ano yung batas. Hindi naman pwedeng harangin ni P B B M yan. Alam niyo bakit? Hindi naman si P B B M ang may kaso. Si Digong. Eh kung kayo ba naman sabihin ni Digong na adik, bangag, weak leader, sa tingin mo, sasabihin ni P B B M, huwag niyong ituloy. Kasi kaaway ko si Digong. Minura ako niyan eh. Sinabihan akong adik niyan eh. Di ba? Sinabihan akong bangag niyan eh. Kung kayo ba naman sabihan kong bobo, hindi kayo magagalit? Tatawa kayo? Ba, mga D D S, galit na galit kayo sa akin? Gusto niyo maggilit ako? Kasi sinabihan ko kayo ng bobo? Oh. Ngayon, ganun din ang, ang nararamdaman ni P B B M sa mga ginagawa ni Digong. Sinasabihan niyang weak. Sinasabihan niyang bangag. Sinasabihan niyang adik. Anong reaksyon ninyo kung kayo ang nasa katayuan ni P B B M? Common sense, mga kababayan. Ang sabi dito sa balita, according kay Binoy, di ba? twenty nineteen, wala na daw jurisdiction ang I C C. Pero ang sabi ng I C C, kahit tanggalin mo ang I C C sa bansa na yan, once na na-file na sa I C C, tuloy-tuloy ang investigation yan. Ngayon, maliban na lang sa bansa kung hindi payagan na mag-investigate. Eh ang problema, twenty twenty-two, presidente si Digong, at twenty twenty-one, twenty twenty, hindi makakapasok ang I C C para mag-investigate. Bakit? Ah, bakit? Kasi si Digong pa ang presidente. Oh, ngayon na hindi na presidente si Digong, si P B B M na, inukihan ni P B B M. O may magawa ka? Ah, kung gusto nyo na at may mas alam pa kayo, kayo na lang ang magpangulo. Na? Mas may alam pa kayo sa presidente. Oh. Kung gusto nyo paalisin yung I C C, di magpresidente muna kayo. Hindi kasi kayo makaantay eh. Di ba? Mm. Tama ba ang explanation ko, mga kababayan? Mm.
May batas din daw sa Pinas, ang R A nine eight five one, na nagsasabing ang pag-surrender sa isang international tribunal gaya ng I C C nakabase dapat sa treaty.
Mm. Mm. Mm.
Pero di naman na raw binding sa Pilipinas ang Rome Statute.
Mm.
Pinaalala ni Padilla sa Senado ang malawakang suporta sa dating Pangulo, lalo na nitong dumaang midterm polls.
Mm.
Nagpahiwatig nga rin daw si Pangulong Bongbong Marcos sa interes nitong reconciliation o pakikipag-ayos sa pamilya Duterte.
Oh, yun naman pala eh.
At pinaalala pa niya sa Senado ang umano'y historic mandate ng B B M Sara tandem noon na Uniteam. Kung hindi
Huwag mo nang balikan yung Uniteam, Senator Robin. Bakit? Kaplastikan lang naman lahat ginawa ni Sara doon. Ito ha, I will tell you frankly. Alam nyo, nung panahon ng kampanya, kasagsagan ng B B M Sara tandem, napipilitan lang si Sara dumikit nun. Bakit? Magkaaway si Digong at si Sara at the time. Kaya po si Sara doon kay P B B M dumikit kasi magkaaway sila ni Duterte. Kasi mas pinabura ni Duterte si Bong Go kaysa kay Sara. Yun ang totoo. Di ba? Oh, kaya si Sara napilitan dumikit, dumikit kay P B B M kasi mas pinahalagahan ni Duterte si Bong Go. Di ba? Ngayon, oh, di ba kamakailan lang sabi ni Sara, salamat P B B M sa pagpapakulong mo sa tatay ko, nagka, nagkamabutihan kami. Nagkasundo kaming pamilya. Kasi noon-noon pa man, hindi nag-uusap yung mga yan. May mga sariling pride yan. Alam niyo kung bakit ayaw ni Sara kay Digong? Kasi si Digong nangasawa kay Honeylet. Ayaw din ni, ni Baste kay Honeylet. Kaya mas paboran niya yung si Girlie Balaba. Ayaw din ni Pulong kay Sara kasi nga si Pulong at si Sara nag-away dahil ang asawa ni Sara nadadamay doon sa droga ni Pulong. Oh, kaya hindi magkakasundo yung pamilya na yan. Oh, kaya nung kamakailan lang, sabi ni Sara, maraming salamat P B B M. Kung hindi mo pinakulong ang tatay ko, hindi kami magkamabutihan. Yun ang totoo. Kaya nga di ba nung pagkakulong sabi ko, uy, magkasundo naman kayo. Huwag na kayo magpairal ng pride. Hanapan niyo paraan kung paano makalayas ang tatay ninyo dyan. Hindi yung puro kayo pataasan ng pride. Di ba? Yun ang katotohanan. Hindi magkakasundo yung mga yan. Noon pa, gulo sila. Tapos ngayon, pangarapin nyo maging presidente. Ang presidente sa Pilipinas, yan yung modelo ng ating bansa. Yan yung tinatawag nating first family. Yun dapat ang gayahin ng bawat Pilipino. Kasi sila ang presidente, sila ang pamilya, sila ang first lady, president, at mga presidential son. Ngayon ang tanong, paano ka mamuno sa isang bansa kung mismo ang pamilya mo kalat?
Di ba? Paano mo papumunuan ng isang bansa kung mismo ang pamilya ninyo hindi makakasundo? Now, bakit nyo tawagin sarili ninyong first family? Tapos, my God. Di ba? Tapos hindi kayo magkakasundo-sundo? Yun po yun, mga kababayan. Mm. So, yun lang, yung aking reaction, mga kababayan. Patungkol kay Robin, tinabla ang kanyang resolusyon na ipinasa na repatriation para kay Digong, tinabla ng Senado. Mm. Nga nga. Di ba? So, dito tayo, mga kababayan.